Naging matagumpay ang sinagawang maritime training activity sa pagitan po ng Philippine Navy at ng Indonesian Navy na ginanap sa Visayas. May report si Jesse Atienza ng P T V Cebu. Rise and Shine, Jesse.
Ito ang mga maaksyong eksena sa isinagawang field training activity na nilahukan ng Hukbong Pandagat ng Pilipinas at Indonesia. Bumida rin ang mga barkong pandigma ng dalawang bansa sa closing ceremony ng M T A Philindo twenty twenty-three sa Naval Forces Central at sa karagatan malapit sa Negros Oriental. Binigyang diin ang mabungang resulta ng pagsisikap at pinaghirapang training ng mga tropa.
These exercises cover a wide spectrum of maritime knowledge, from navigation to ship maintenance to emergency response and humanitarian assistance and disaster relief operations. These exercises are conducted to ensure that we are always prepared for any eventuality.
Ayon sa Philippine Navy, hindi lang ang mga sundalo ang kanilang pinaghahanda. Pinaghuhusay din ang mga kagamitan upang umakma sa pangangailangan ng nagbabagong panahon.
For next, for twenty twenty-five, we'll be getting two new brand new corvettes. For beginning twenty twenty-six, we will be getting six O P Vs. And beginning twenty twenty-five, we'll be getting two brand new, uh, landing docks na gawa sa Indonesia. These are the new assets that we're expecting. Aside from that, uh, marami pa tayong darating na Acero class gunboats. Pero yung mga darating na apat are much better, are much better equipped. Kasi ito, they are only equipped with guns. Pero yung mga darating pa natin na mga bagong mga kagamitan will now be equipped with spike missiles, non-line of sight missiles, na mas, ma-, mas which will further improve our capability.
Sa pagtatapos ng maritime training activity sa pagitan ng Philippine Navy at ng Indonesian Navy, ay siya naman pagpapatuloy ng kani-kanilang mga responsibilidad. Baon ng dalawang hukbong pangdagat ang mga aral at ang mga makabagong tuntunin kung paano mapangalagaan at maprotektahan ang dalawang bansang magkaiba man ang lengguwahe ay iisa naman ang hitsura at ang hangarin sa pagpapanatili ng kapayapaan. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.